Top rank promoter Bob Arum naniniwalang kumbinsidong tatalunin ni two-weight undisputed world champion Terence Bud Crawford si super middleweight champion Saul Canelo Alvarez sa kanilang papalapit o paparating na mega fight sa September thirteen sa Las Vegas. Ani Arum sa panayam, sa tingin ko mananalo si Crawford via wide decision. Pwede ring knockout pero mas malamang na desisyon kasi itong si Canelo malamang magiging more on defensive ito o sasalag lang. Hindi alam ng mga tao na malaki na ang inihina nitong si Canelo. Hindi lang sa huli niyang laban kay William Scull, kundi sa mga laban bago pa yon. Dagdag pa ni Arum, mas mahuhusay daw po yung mga nakakalaban ni Crawford. Taglay din ang mga katangiang pantalo kay Canelo. Isa pang bentahe ni Crawford sa laban ay ang pagiging ambidextrous nito o switch hitter. Naghahanda si Canelo para sa isang orthodox fighter o kanan, pero magugulat sila sa laban, posibleng kanan mag-uumpisa si Crawford. Pero tatapusin nito ang laban sa pagiging southpaw at hindi malalaman ni Canelo kung paano solusyonan yon. Sabi pa ni Arum kung dati sasabihin niya na malaking hamon ito para kay Crawford. Pero hindi na kasi ito yung version ni Canelo noon. Mahinang version na Canelo na ito. At hindi na rin ito yung Terence Crawford dati. Sa halip, mas bumagsik pa yung Terence Crawford ngayon dahil isa na itong complete fighter. Samantala sa iba pang balita, mayroon umanong kilalang boksingero si Mexican legend Juan Manuel Marquez na posibleng maging malaking problema para kay The Monster Naoya Inoue. Isang boksingero nagtataglay ng mga katangian na tatalo kay The Monster. At yun nga po yung walang iba kundi ang tallest featherweight world champion sa kasaysayan na si Rafael El Divino Espinoza. May kartadang twenty-seven wins, no losses, no draws with twenty-three knockouts. Ani Marquez sa Desde El Ring Podcast, naniniwala ako na si Divino ay pwedeng maging susi para bigyan ng problema si Naoya Inoue. Una, may advantage siya sa height. Marunong siyang mag-control ng distansya, pero ang gustong-gusto ko sa kanya ay ang ganda ng mga kombinasyon niya. Maganda na epektibo pa. Inaasinta niya ang ulo at katawan ng kanyang kalaban. At pumepeke pa, gustong gusto ko yun. Sa tingin ko makapipinsala talaga kay Inoue yung mga long combinations nitong si Rafael Espinoza. At kung hihingin ang aking opinion mga amigos, sang-ayon ako sa sinasabi ni Dinamita. Dahil wala pa talaga nakakalaban si Inoue na kasing tangkad o mas matangkad pa kay Rafael Espinoza. Kaya maninibago siya sa ganong klaseng kalaban. At hindi lang yun, matapang din itong si El Divino. Long range, mid-range, inside, pagbibigyan ka nito. At yung inagawan niya ng titulo, si Robeisy Ramirez, eh dati pong two-time Olympic gold medalist yun. Yun po ang tumalo sa amateur kay Shakur Stevenson. Kaya naman hindi katakataka makitaan ng malaking potensyal ni Juan Manuel Marquez, si Rafael Espinoza, na maging tinik sa lalamunan ni The Monster.
Balasahin ang baraha, patunayan mo sa'kin ha. Sino man ang mabunot na kalaban, di ka tatakbo ha. Sa bayan ko sa bayan, papalag ako para sa bayan. Basagan na bungo para sa'kin, putek, pabor pangayan.
Walang Preno T V.